Pauwi na ako na makita ko ng isang kahon. At pagbukas ko, meron itong lamang devil fruit at straw hat. At nung kinain ko ito, ako ay naging... Pero bago natin simulan ang video, please mag-like at mag-subscribe muna kayo.
Kakainin ko na ba? Ge. Ge, try natin kainin. Grabe na, kinakabahan ako dito ah. Ge. Uy! Oh, wait lang, parang nahihilo ako. Ah... Ah... Uh, uy! Ano to? Gomu Gomu no pistol. Gomu Gomu no Gatling. Gomu Gomu no rocket. Ano to, Gear two? Ah, sige, bahala na yan. Tsaka ang gagawin pa natin ay isusuot natin tong straw hat. Teka, ba't hindi nakikita? Nasa likod lang ata ah. Ay, nasa likod nga lang. Ayos, ayos. Okay, tatry na natin tong mga mobs na to. Labas tayo dito. Ay, ay! Sakit. Ups. Teka lang. Ano kayang unahin ko dito? Paano naman kaya tong pistol? Okay, sige, try natin yan. Paano ba gumagana to? Uy! Lupit na na. Grabe, umaba yung kamay. Try natin sa ano. Dito sa marine. Uy, tol. Suntukan tayo, tol. What? Galing. <laughs> Habol, habol. Aray, aray, aray. Patay. Yan siya sabi ko sa'yo. Gomu gomu no pistol. May baril to. Ano ka ngayon, boy? Try ko naman tong Gomu Gomu no Gatling. Ah, paano naman kaya to? Uy! Ayos to ah. Tingnan nyo naman yan, oh. Oh. Wow, laban. Ge. Suntukan. Tay. Sinasabi ko sa'yo. So, ito yung nagagawa pala nun. Ge, papatayin natin itong mga to. Uy, sumugod. Ah, di niyo ako kakayanin. Ano? Mga wala kayong binatbat. Boom! Sinasabi ko sa'yo, ginamit ako ng haki. Haki yan, boy. Ano naman kaya tong rocket? Uy! Ano to?
Ano to? What? Uy! Lupit na na. Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ah! Boom! Ah, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Boom! Gear two. Paano kaya to? Ay! Siguro long press. Uy! Ano to? Lumalabas yung usok sa akin. Tapos parang bumilis ako tumakbo ah. Ayos to, ayos to. Ah, ano kaya ang gagawin natin ito? Ano to? Jet pistol. Uy! Try natin kay... Ay, wag dito. Baka patayin tayo niyan. Ay! Wait lang. May kalaban, may kalaban. May kalaban. May kalaban, may kalaban. Di ako makaalis. Laka. Di ako makaalis. Ano to? Ano to? Ano to? Trap ako. Takbo. Takbo. Ano to? Kanina pa yun ah. Okay, papatayin natin yan. Bakit ba? Oh. Uy, binabatuhan niya tayo. Yun. Hmm, parang ano siya. Di natin siya basta-basta natatamaan ah. Okay, sige, gagamitan natin siya ng ano. Ng Rio. Kanina ka pa ah. Lagot ka sa akin ngayon, boy. Okay. Ha! Boom! Uy! Mm, red hook! Uy! Shit. Sunog ako, nasunog ako. Mm. Boom. Mm. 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 Sapul, sapul, sapul. Mm. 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 Ito ah. Mm. Sapul. Mm. Grabe yan, matagal na laban yan ah. Sa Gear three, paano naman kaya to? Uy, may isa siyang atake ah. Paano to? Di ba nalalagyan ng haki to? Paano kapag may haki? Tapos mag gear three, mag gear three tayo. Paano to? Ay, hindi na ata. Kung may gear three, dapat meron ding gear four. Ayan, ayan, ayan. Paano naman kaya to? Uy! What? <laughs> Lupit! Angas na ito ah. Angas na ito, angas, angas. Paano naman, ano to? Flying.
Uy! <laughs> Lupit, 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 lupit. Ah. Ano to? Ano to? Ano to? Kaya try nga natin dito yan. Ay. <laughs> Paano to? Paano to? Paano to? Angas oh. Tingnan mo naman yun oh. Boom!
気にすんな。
Game, game, game. Paano to? Paano to? Ay. Atake, atake tayo, atake. Boom! Paano to? Panis. Sige. Paano yun? Paano nangyari yun? Ayun. Teka, teka. Para maubos na tayo ng haki ah. Ah. Okay, lilipad tayo, lilipad tayo. Anis. Anis. Teka lang, teka lang, teka lang. Paano tayo babalik? Paano tayo babalik sa ano? Siguro kapag pinatay natin to. Yun! Hahaha. Kailangan natin magtipid ng haki kasi di natin magagamit to. Kailangan ata muna natin kumain. Boss, may pagkain ka ba dyan, boss? Di sumasagot ah. Hanap na lang tayo dito. Ay, sugar. Pwede na ba to? Try natin tong sugar. Uy! Ano to? Uy, bread! Sakto. Kaya palit natin yan. Hindi naman ata nakakain tong sugar. Yes, sir. Uy, kumakain na, kumakain, kumakain. Yan, okay na ata yan. Mm, ito. Game, game, game. Gear three. Gear four. Gear four ulit. Ano naman kayang Gear four to? Ready? Ay, teka. Kailangan natin ng haki. Yan. Alright, alright. Uy, Snake Man!
ギアフォース
Boom!
スネークマン。
Angas! Angas, angas. Oh. Paano naman kaya gagamitin to? Paano to? Paano to? Snake Black Mamba? Paano to?
Ano to? Ay! Ito pala yun. Ayos to ah. Ito si Luffy. Itatry natin sa kanya ang kanyang sariling atake. Pero parang delikado to ah. Boom! Ayan o. Ano ka ngayon, Luffy? Ah, ganun ah. Ah. Okay, sinipa ko ni Sanji. Ano ka ngayon, Sanji? Patay si Sanji. Okay, one down, one down. Luffy, Luffy. Okay, lapit tayo konti. Ano ka ngayon, Luffy? Okay, okay, tinamaan ako. Tinamaan ako. Okay, layo, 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 layo. Ah, takbo, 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 takbo. Takbo. Okay, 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 okay. Ay, so ulit, ulit. Di ako papayag. Di ako papayag, di ako papayag. Nagkataon lang eh, nagkataon lang. Ginagawa nito, bakit ako sinusugod na ito? Ba't nandito si Kid? Kaso wag natin labanan niya kasi wala pa tayong masyado, wala pa tayong haki. Di pa nag-fully charge. Pero sige, tatry natin labanan to si Kid. Black Mamba! Ano ka ngayon? Di mo kakayanin, Kid. Di mo kakayanin, di mo kakayanin. Okay, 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 okay. Medyo sumasakit siya. May isip na ako. Yun. Ano ka ngayon, Kid? Eh, bumilis ako, bumilis ako. Okay. Isa pa. Ah, tadadadadad. Patay! Patay! Okay, okay, okay. Ayan o. Ito si Luffy, si Luffy. Black Mamba! Tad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 . Patay ka ngayon, Luffy. Patay ka. Uy, patay nga! Anis. Ibig sabihin ba ito ako na mas malakas kay Luffy? Teka, teka, teka. Ano to? Ano to nakuha ko? Uy, sino to? Si Rayleigh? Si Rayleigh, si Rayleigh. Si Rayleigh. Ang aking teacher. Ay, hindi pala. Teacher pala ni Luffy yan. Hindi tinatamaan yan. Ano, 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 ano? Umuulan ng mga suntok. Hindi nyo ako matatalo. Ops, talo na rin si Rayleigh.
Sinasabi ko sa inyo. Tapos gagamitan ko pa ng haki. Boom! Napakalakas ko ako ng pinakamalakas. Eh! Laka! Naubusan tayo ng time. Naubusan ng time. Naubusan. Uwi na tayo. Diablo Jambe. Ano to? Ayos to. Kung nagustuhan nyo ang video, i-like at mag-subscribe na kayo, no? Peace!